Sa video na ito ay makikilala niyo ng lubusan ang isang matinee idol na si Albert Martinez. Malalaman niyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle. Ano-ano kaya ang kanyang mga sekreto kung bakit napanatili niya ang kanyang batang itsura? Ano ang pinakamalaking pagsubok sa kanyang buhay? Gaano nga ba niya kamahal ang kanyang yumaong asawa? Kailan niya naranasan ang kanyang financial disaster? At malalaman niyo rin dito kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. At masisilip niyo rin dito ang kanyang mga naipundar, gaya na lamang ng kanyang bahay, mga koleksyon na mga sasakyan at ang kanyang negosyo. Ang tinaguriang King of Philippine Teleseries na si Albert Martinez, na ang tunay na pangalan ay Alberto Pineda Martinez, ay isang kilalang aktor, direktor, producer at negosyante. Siya ay ipinanganak noong April nineteenth, nineteen sixty-one sa Cebu City. Ang kanyang ina ay si Margarita Pineda na isang Filipina at ang kanyang lahing mestizo ay minana niya sa kanyang ama na si Bert Martinez na isang dating aktor noong dekada sesenta na may dugong Spanish. Si Albert ay may taas na five feet and eight inches. Alam niyo ba mga Meg na si Albert Martinez ay isang fitness enthusiast? Napanatili niya ang healthy lifestyle sa pamamagitan ng regular workout kasama na ang biking at stretching. Tuwing linggo, siya ang naghahanda ng lunch para sa kanyang pamilya. Mahilig din siya sa mga sasakyan, lalo na sa mga vintage cars, at nagko-collect rin siya nito. Bukod dito, mahilig din siya sa mga vintage na relo at isa din siyang dog lover. Tuwing umaga, ini-enjoy niya ang pag-inom ng masustansyang kape. Siya ay kumakain lamang ng isang beses sa isang araw tuwing alas tres ng hapon. Hindi siya kumakain ng marami, hindi siya kumakain ng red meat, at marami siyang kinakain na gulay at prutas. Matagal na siyang hindi kumakain ng kanin at iniiwasan din niya ang mga matatamis at ang sugar. Inihayag niya sa isang source na ang kanyang regular diet ay kumakain siya ng saluyot na pinakuluan lang sa bawang na walang asin. At kumakain rin siya ng ampalaya na ibinababad niya sa asin ng magdamag at sa umaga ay huhugasan niya ito tapos ini-steam niya na walang asin. Mahilig din siya sa off-road adventures kung saan umaakyat sila sa mga bulubundukin gamit ang kanilang off-road na sasakyan. Isa rin siyang family-oriented na tao at naging late ambassador ng Belo. Bagamat introvert, inihayag ni Albert na hindi maganda ang tingin niya sa mga larawan ng mga artistang babae na lumalabas sa social media na halos nakahubad na kahit na wala sa beach. Kilalang may pagkahilig si Albert sa Basilan, lalo na sa mga dalampasigan nitong may puting buhangin at sa payapang kapaligiran nito.
Binanggit niya na sina John Travolta at Christopher De Leon ang kanyang hinahangaan na aktor at nagsilbing inspirasyon sa kanyang pagganap sa mga papel. At bukod dito, inamin ni Albert na si Christopher De Leon ay ang kanyang idolo simula pa noong simula ng kanyang karera sa pag-arte sa pelikula. Ang kanyang hobbies ay tulad ng pangingisda, pagbabasa, at pag-eehersisyo. Kilalang tagahanga ng sports si Albert Martinez, partikular ng soccer, at ang kanyang paboritong mga koponan ay ang Real Madrid at Arsenal. Gusto ng aktor na sumunod sa kanyang yapak ang kanyang mga anak, pero inamin niya na hindi interesado ang kanyang mga anak sa show business. Kilalanin naman natin mga Meg, ang ilang mga babaeng naging malapit o nakarelasyon ni Albert Martinez. Annalisa Lizel Muhlach Sumilang. Si Albert ay ikinasal kay Lizel noong nineteen eighty-five na isang dating child star at anak ng mga batikang artista na sina Amalia Fuentes at Romeo Vasquez. Sila ay nabiyayaan ng tatlong anak na sina Aliana Martinez, Alisa Martinez at Alfonso Martinez. Si Aliana ay ang kanilang panganay na anak na isang fashion journalist. Siya ay sumulat tungkol sa fashion sa magazine, kumuha ng fashion merchandising sa U K. Napaka-independent niya na anak na ayaw umasa sa kanyang ama at nagtrabaho siya para kumita ng pera para mapaaral ang kanyang sarili, kaya proud ang aktor sa kanya. Si Alina ay dalawang beses ikinasal kay Roy Macam na isang photographer. Una ay noong August sixteenth, two thousand sixteen sa San Francisco, California, at ang pangalawa naman ay noong December two thousand sixteen sa Lake Tahoe, California. Nagkaroon sila ng isang anak na babae na si Adeline Riley na ipinanganak noong two thousand seventeen. Si Alfonso ay ang kanilang pangalawang anak na kumuha ng engineering course sa U S at kumuha rin siya ng computer graphic. Siya ay nag-propose noon sa kanyang non-showbiz girlfriend na si Micaela Han Garcia sa Cavite. At meron silang isang anak na lalaki na si Arturo Alberto Alfred na ipinanganak noong December two thousand twenty. At ang kanilang bunsong anak na si Alisa ay nagtapos ng kursong fashion design na ikinasal kay Paulus Reyes noong October two thousand nineteen sa Canada. At nagkaroon sila ng tatlong anak. Proud lolo naman si Albert sa kanyang mga apo. Ayon kay Albert, hindi naging madali ang kanilang love story ni Liezel dahil marami ang hindi sumang-ayon sa kanilang pagmamahalan. Sinabi pa ni Albert na nagtanan sila at isinuko ni Liezel ang kanyang marangyang buhay upang sumama sa kanya.
Ang kanyang pinakamalaking pagsubok ay nang hindi sang-ayon sa kanilang relasyon ang ina ni Liezel na si Amalia Fuentes na isang sikat na aktres noong panahon na iyon. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatiling matatag ang kanilang relasyon at napagtagumpayan nila ang bawat hamon. Sa taong two thousand eight, dumaan sila sa isa pang matinding pagsubok nang ma-diagnose si Liezel ng breast cancer. Hindi iniwan ni Albert si Liezel at patuloy siyang nagbigay lakas sa kanya at sa kanilang pamilya habang nakikipaglaban sila sa sakit. Bagamat nagkaroon ng pag-asa nang mag-recover si Liezel noong two thousand eleven, pero bumalik ang kanyang cancer at pumasok na ito sa stage four. Sa kabila ng kanilang matinding laban, hindi na nakayanan ng katawan ni Liezel ang sakit at pumanaw siya matapos ang mahigit pitong taong pakikipaglaban sa cancer. Noong nagkasakit si Liezel Martinez ng cancer, dumaan si Albert Martinez sa matinding pagsubok, lalo na sa aspetong pinansyal. Malaki ang mga gastusin para sa paggamot ni Liezel, kaya't kinailangan ni Albert na patuloy na magtrabaho upang matustusan ang mga ito. Sa kabila ng lahat ng kanyang pagsusumikap, naubos ang kanilang ipon at kinailangan niyang humingi ng tulong mula sa kanyang biyenan, mga kaibigan at kay Doctor Vicky Belo. Handa si Albert na isakripisyo ang lahat ng kanyang ari-arian para sa kalusugan ng kanyang asawa. Sa kabila ng kanilang laban, pumanaw si Liezel noong two thousand fifteen. Hindi naging madali kay Albert ang pagkawala ni Liezel dahil para sa kanya, hindi lamang siya nawalan ng asawa, kundi isang matalik na kaibigan. Ayon kay Albert, kung bibigyan siya ng pagkakataon na mabuhay muli, gagawin pa rin niya ang lahat ng ginawa niya na magkasama sila at walang pagsisisi na siya ang pinili ni Liezel. Magkasama sina Albert at Liezel ng tatlumpung taon bilang mag-asawa at ngayon nasa sampung taon ng byudo si Albert. Aminado siya na ang paghahanap ng partner ay hindi priority para sa kanya sa ngayon, bagamat hindi siya sarado sa posibilidad na mangyari ito. Faith Da Silva. Noong two thousand twenty-one, napabalitang may relasyon umano siya kay Faith Da Silva, ang kanyang kasamahan noon sa Kapuso series na Las Hermanas. Ngunit parehong tahimik silang dalawa tungkol sa isyung ito. Noong February two thousand twenty-three, sa isang interview kay Faith, inamin niyang hindi sila nagkaroon ng relasyon ni Albert. Ngunit sinabi ni Faith na nagustuhan niya si Albert dahil sa kabutihang loob nito at pagiging maalaga, lalo na at baguhan pa lang siya sa industriya. Ayon pa kay Faith, nakikita niya kay Albert kung gaano niya kamahal ang asawa niyang si Liezel. Si Albert ay hindi lamang dakilang ama sa kaniyang mga anak, kundi isang tapat at maalaga ring asawa.
Kaunting kaalaman lang mga Meg tungkol sa kanyang karera sa showbiz. Sa kanyang mahabang karera, nakatrabaho at naging leading man siya ng iba't ibang mga aktres. Kabilang sa mga naging leading lady ni Albert Martinez ay sina Maricel Soriano, Sharon Cuneta, Snooky Serna, Julie Vega, Yen Santos, Yasmin Kurdia, Thea Tolentino, Bela Padilla, Angel Aquino at iba pa. Nagsimula ang karera ni Albert Martinez sa showbiz noong siya ay labing siyam na taong gulang. Mula noon, malayo na ang narating niya sa industriya ng pag-arte. Sa mahigit apat na dekadang karera, lumabas siya sa mahigit anim na pung pelikula at teleserye. Ilan sa mga pelikula na inyong napanood na kanyang ginawa mula nineteen eighty hanggang ngayon ay Totoo Ba ang Chismis, Jezebel, Bridesmaid, Gloria Gloria Labandera, Bata Bata, Paano Ka Ginawa, Magnifico, Captain Barbell, Ang Panday, The Housemaid, at marami pang iba. Pumatok din ang mga teleserye ni Albert. Nagsimula siya sa kanyang unang teleserye na Annalisa at nasundan pa ito ng napakaraming proyekto sa telebisyon. Tulad ng May Bukas Pa, Ikaw Lang Ang Mamahalin, Sa Piling Mo, The Adventures of Pedro Penduko, Princess Sarah, Juan de la Cruz, F P J's, Ang Probinsyano, Bagani, Kadenang Ginto, The General's Daughter, Lavender Fields at sa kasalukuyan ay makikita siya sa primetime bida na F P J's Batang Quiapo bilang si Mayor Roberto Guerrero. Bukod sa pagiging aktor, pinasok din ni Albert ang pagdidirek at pagpoproduce ng pelikula. Noong two thousand ten, idinirek niya ang pelikulang Rosario na nagbigay sa kanya ng mga parangal bilang Best Director mula sa FAMAS Awards at P M P C Star Awards for Movies. Ayon sa isang website na idol net worth dot com, ang net worth ni Albert Martinez ay tinatayang nasa fifteen million U S dollars o seven hundred fifty million pesos. Ang yaman na ito ay nagmula lamang sa kanyang karera sa showbiz, kasama na ang kanyang mga pelikula, teleserye at endorsement deals. Masisilip naman natin ngayon mga Meg ang mga napuntahan ng kanyang yaman. Siya ay nakapagpundar ng bahay sa Quezon City kung saan pinalaki nila ni Liezel ang kanilang mga anak at mayroon din siyang bahay sa Cebu. Siya ay may naipundar rin ng mga negosyo na isa pa sa kanyang mga pinagkakakitaan. Si Albert at Liezel ay may-ari ng apatnapu't anim na massage therapy clinics sa California, U S A mula pa noong nineteen eighty. Mayroon din siyang apat na kumpanya na may kaugnayan sa entertainment industry, ang Albert Martinez Incorporated, na ngayon ay naging Cinema Buhay Production, na nagpo-produce ng mga pelikula at events, A P M Integrated Media para sa advertising, A P M Premium Products at A P M Events Specialist.
Isa sa mga matagal na niyang pangarap na natupad ay ang pagbili ng limang ektarya na lupain sa Tanay Rizal kung saan nag-celebrate siya ng kanyang ikalimampung kaarawan. Ang lugar ay may napakagandang tanawin at organic ang lahat ng pagkain. At dito din ginanap ang shooting ng F P J's Ang Probinsyano. Pagdating sa mga sasakyan, isang malaking bahagi ng yaman ni Albert ay napunta sa kanyang mga koleksyon ng classic cars. Ang unang sasakyan na kanyang ni-restore ay ang Mercedes-Benz nineteen eighty-four two eighty S L. Mahilig din siya sa mga muscle cars tulad ng Ford Mustang Shelby G T five hundred, Ford Mustang G T Convertible five point zero V eight, Chevrolet Camaro na nagkakahalaga ng three point two million pesos. Mayroon din siyang mga off-road vehicles tulad ng Toyota F J Cruiser na nagkakahalaga ng two point one million pesos at Chevrolet Trailblazer Duramax four by four na nagkakahalaga ng one point nine million pesos. Sa katagalan ng panahon ay hindi niya namalayan na umabot na sa dalawamput isang sasakyan ang kanyang koleksyon, isang malaking patunay ng kanyang hilig sa mga sasakyan. Hanggang dito na lang muna mga Meg. Thank you and God bless.